Barkasabien si Mike Martins, Nodi ka Mike Martins channel and wasangsin waitsin baush tinabuiltic paint crime ng kasaysayan. Wain vaccination chart garos ay talagang nakaka-curious. At Christopher Columbus ay yesting Portuguese ay awake sing espiya kins naglilingkod sa Portugal. Way dori kinyo pa napanood ang nauna naming dokumentaryo tungkol sa krus ng Templar at ang pagkakatatag ng Order of Christ, iminumungkahi kong panoorin niyo iyon. Habang sinusubukan nating alamin kung bakit mabilis na nabubura ang kasaysayan ng Portugal sa mga karaniwang aklat. Ano nga ba ang alam ng mga Portuges at bakit ito isang malaking sikreto? Alamin natin. As Columbus as der Toschern oy den Carter Sauber der Haring John II ng Portugal buwing isang dobleng ahente. Ewing paglalayag ni Columbus sa ilalim ng korona ng Espanya ay may layuning linlangin ang hari ng Espanya, sina Ferdinand at Isabella. Sumunod sa Tonay plano ng Portugal, portrayed sa Pandaigdigang eksplorasyon.
Pangingibabaw ng Portugal sa dagat. Sa panahon ni Columbus, ang Portugal ay kilala ng isang malakas na kapangyarihan sa dagat at na-explore na nila ang baybay ng Nova Scotia sa Canada. Ang Nova Scotia sa Portuguese ay nangangahulugang Bagong Scotland. Naitala na nila sa mapa ang halos kabuuan ng Africa at napagbukas na rin sila ng mga ruta sa dagat patungo sa Asya. Pinagbuti ng mga Portuges ang mga pamamaraan sa paglalayag at eksplorasyon. Ipinadala si Columbus para linlangin ang Espanya at ituon ang kanilang pansin sa kanluran, habang sinisigurado naman ng Portugal ang mas madiskarteng ruta paikot sa Africa.
Geo Sosko and sa ekspedisyon ng Espanya. One case lin Columbus is according Espanya, a war is over 800 H mais katuparan. Tio is in age, beginning its tacticas e enjoa tengi and frikentala. Pribigis yung Portugal idurmas yung perfect ors para itatag ang sarili nilang pangingibabaw sa karagatan.
Naligaw ng direksyon ang eksplorasyon. Ang sadyang pagmamaliit ni Columbus sa laki ng mundo at ang kanyang pagpili na maglayag pakanluran ay maaring mga patibong para ilihis ang atensyon ng Espanya mula sa mga ruta paikot sa Afrika na noon ay kinokolonisa na ng Portugal. Sa halip na Asya, napadpad si Columbus sa Amerika, isang direksyon na sa simula pa lang ay hindi na interesante sa mga Portuges dahil alam na nila kung saan ang mga magagandang lugar para manirahan. At kaya naman, makalipas ang ilang taon, ipinahayag ng Portugal na opisyal na natuklasan ang Brazil noong 1500, nang ang isang plota sa pamumuno ng diplomatikong Portuguese na si Pedro Alvarez Cabral ay dumaong sa Porto Seguro para ibalita ang kanilang mga natuklasan sa pagitan ng Salvador at Rio de Janeiro. Ngunit, palihim na nagtatayo ng mga garison at daungan ng mga Portuguese sa Brazil noong mga 1488, 12 taon bago ang opisyal na anunsyo noong 1500. Dahil alam ng mga Portuguese ang halaga ng kayamanang taglay ng Brazil at ipagtatanggol nila ito anuman ang mangyari, at nakipagtulungan ang mga Portuguese sa mga katutubo para protektahan ang kanilang mga panirahan at itago ito sa mga Espanyol anuman ang kapalit.
Ngayon, balikan natin si Columbus. Ang pagpapalit ng pangalan, Colombo, tungo kay Colon. Isa pang piraso ng palaisipan ang may kinalaman sa pangalan ni Columbus. Sa Italia, ang pangalan niya ay Cristoforo Colombo. Nang pumasok siya sa serbisyo ng Espanya, naging Cristobal Colon na siya. Hindi ito kakaiba dahil karaniwan na noon na binabago ang mga pangalan para umayon sa wika ng bansang pinagtatrabahuhan ng isang tao. Gayunpaman, ang pagpapalit ng pangalan na ito ay higit pa sa simpleng pag-adjust sa wika. Isa itong paraan para itago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan bilang isang Portuges. Pagkatapos lamang ng 1632 ay idineklara ng kasaysayan na si Columbus ay isang Italiano. Walang ebidensya na nakapunta man lang si Columbus sa Italia. Ang kanyang orihinal na pangalang Portuges ay Salvador Fernandez Zarco at ginamit niya ang pagkakakilanlan ng isang Genoese na si Colombo bilang bahagi ng kanyang pagpapanggap. Ang ideya ng kanyang mga ugat sa Portugal ay dahil sa katotohanan na kaunti lang ang alam tungkol sa mga unang taon ng buhay ni Columbus, na humahantong sa paniniwala na gawa-gawa lamang ang kanyang kwento.
Mga koneksyon ni Columbus sa Portugal. Pagpapakasal sa isang pamilyang Portuges. Pinakasalan ni Columbus si Filipa Moniz Perestrello, isang maharlikang babae mula sa isang prominenteng pamilya sa Portugal. Ang kanyang ama ay si Bartolomeu Perestrello, isang mandaragat at gobernador ng isla ng Porto Santo sa kapuluan ng Madeira na noon ay nasa ilalim ng kontrol ng Portugal.
Ang pagpapakasal na ito ang direktang nag-ugnay kay Columbus sa mga grupo ng mandaragat ng Portugal. Pamilyar sa kaalaman ng Portugal sa paglalayag. Gumugol si Columbus ng mahabang panahon sa Lisbon, ang kabisera ng Portugal, kung saan nagkaroon siya ng pagkakataong ma-access ang kayamanan ng kaalaman na naipon ng mga Portuges tungkol sa paglalayag at eksplorasyon sa pamamagitan ng Order of Christ. Mahigit 91% ng panahon ni Columbus sa Europa ay ginugol niya sa Portugal. Isa itong patunay na kumikilos siya para sa kapakanan ng Portugal, hindi ng Espanya. Mga kakaibang hindi pagkakasundo. Maraming kakaiba sa buhay ni Columbus ang sumusuporta dito, tulad ng kanyang mga sulat na nakasulat sa Portuges kahit na para sa mga opisyal ng Espanya ang mga ito. Ang mapaglihim na pagkatao ni Columbus. Kilala si Columbus sa pagiging maingat at mapaglihim, lalo na pagdating sa kanyang pinagmulan, at madalas siyang gumamit ng mga palaisipan sa kanyang mga liham. Ang kanyang mga tala ay puno ng mga lagda at simbolo na mahirap intindihin na nagpapahiwatig na may tinatago siya.
Wayes shows away ni Columbus and Raspin ang hari ng Portugal para umalis. Trial made ang slag ang Columbus pri sa Espanya bilang isang espiya, ibinasal siya ay Haring John II in Portugal bago simulan ang kanyang unang paglalakbay noong 1492. May ilang dahilan para dito. Diplomatikong Protocol. Ni Columbus ni ginawa yung playong paglalakbay ay bigdagi chisikay Sir Baltabiar ino iti shuring ng Portugal na ulaim siyang siyang impluensya kirilayim ng Treaty of Alcáçovas noong 1479 na nagheki-hati sa World War and eksplorasyon sa Atlantic and Africa sa pagitan ng Espanya at Portugal. Si Columbus, bilang isang espiya ng Portugal, ay nais or maiwasan ang anumang potensyal na salungatan sa tiyong mga barkong Portuges na hinimbrok tong sa liham wide mission. On fetching balagay sa kang si panganib. May alagay sil mga espesyal ining simbolo sa sikarang pat parkour para kung sakaling makita ison ng itpingas barkong Portugal nang propki or sama Portuges mga sawrar malalalay nila mas simaim RCO hana sila dapat magkaputok. Ang misyon ni Columbus ay hindi dapat mabigo o masisira ang kanyang relasyon sa Espanya. Hindi nais ni Columbus na biguin ang mga Portuges. Nais niyang mapanatili ang wang makarong Por Corto R.E.L. Ibigengish Nenerawikan Columbus is sa Portugal, sa Sing Bay, e was siyang sing personal at professional na connection ni Indian kinada bihalagis kini so mapanatili siyang di kanyang sekreto. Ang lumalaking pag-aagawan ng Portugal at Espanya. Sa bitrang iyon, tumsitray ang tensyon sa pagitan ng Espanya at Portugal tungkol sa mga karapatan sa eksplorasyon na kalaunan ay humantong sa Treaty of Tordesillas noong Proces 94, kung saan hinati ni Pope Alexander XVI ang mundo sa pagitan ng Espanya at Portugal. Sa pamamagitan ng pagpapaalam sa hari ng Portugal, kinikilala ni Columbus ang kanilang mga pag-aangkin at tumutulong upang maiwasan ang agarang salungatan sa kanyang ekspedisyon. Ngunit palihim na naninirahan na ang mga Portuges sa Brazil mula pa noong 1488.
Ngayon, balikan natin ang lihim na pagkakatuklas sa Nova Scotia. Noong unang bahagi ng 1470s, isang grupo ng mga mandaragat na Portuges ang naglakad ng lampas pa sa mga kilong hangganan ng Atlantic. Sa pamumuno ng isang lalaking nagngangalang João Vaz Corte-Real, natagpuan nila ang isang kakaiba at masukal na baybayin, ang Nova Scotia na iyon. Ang pag-iral ng bagong lupang ito ay maingat na itinago ng hari ng Portugal, na itinuturing itong isang mahalagang alas sa mapagkumpitensyang mundo ng eksplorasyon. Kung malalaman ng Espanya o ng iba pang karibal ang tungkol sa mga lupang ito, maaring masira ang maingat na balanse ng kapangyarihan sa Europa. Dahil nanatiling lihim ang pagkakatuklas ni Corte Real, gumawa ng isang mapanlinlang na plano si Haring John II. Alam niya na ang Espanya sa ilalim nina Ferdinand at Isabella ay sabik na makipagkumpetensya sa pangingibabaw ng Portugal sa karagatan. Kailangang magantala ng oras ni Haring John para masiguro ang ruta ng Portugal patungo sa India sa pamamagitan ng silangan, paikot sa Afrika. Ano ang mas magandang paraan para linlangin ang mga Espanyol kundi ang pakainin sila ng maling impormasyon? Ang korte ng Espanya ay maaaring maakit pakanluran. Hinahabol ang maling pangako ng isang direktang ruta patungo sa Asya sa pamamagitan ng Atlantic, habang pinapatibay ng Portugal ang kanilang kontrol sa silangan.
Fascinating Harshins Arang 1492, Wizard a korte ng Espanya iyang Pain. Charles Tumizaling shout ang panggungumbinsi, 1492, pumayag Sir Ferdinand and Isabella na pondohan sa ring ekspedisyon ni Columbus pakanluran. In steps reyon, inabos ding ng Espanya ang Reconquista. Na pwesta niya nabawi ang Granada, Himalaya Singa Moors.
Kinunap muli ang kanilang kaban ng yaman at ang pagmamalaki ng bansa ay nasa tugatog. Ang mga hari ng Espanya ay sabik na makipagkumpetensya sa pangingibabaw ng Portugal sa karagatan. Ang mungkahi ni Columbus ay tila perpekto. Isang bago at mapangahas na ruta patungo sa kayamanan ng Asya na gagawing pinakamayamang bansa sa Europa, ang Espanya. Hindi alam nina Ferdinand
at Isabella na ang taong pinagkatiwalaan nila, kanilang kapalaran ang siyang maglalayo sa kanila sa kanilang tunay na layunin.
Ang kasunduan sa Tordesillas ang tagumpay ng Portugal. Habang ang mga paglalakbay ni Columbus ay humanga sa Espanya, si Haring John II ng Portugal ay nanonood ng may tahimik na kasiyahan. Ang plano ay nagtagumpay ng perpekto. Ang Espanya ngayon ay nakatutuon sa pagkolonisa sa Caribbean at sa Amerika sa pamamagitan ng puwersa malayo sa mga kumikitang ruta ng kalakalan sa Indian Ocean. Samantala, pinagtibay ng Portugal ang kanilang kontrol sa ruta patungo sa silangan papuntang Asya. Sinundan ang daang binuksan ni Bartolomeu Dias sa paligid ng Cape of Good Hope. Noong 1494, nilagdaan ang kasunduan sa Tordesillas sa pagitan ng Espanya at Portugal, na hinati ang mundo sa pagitan ng dalawang kapangyarihan. Dahil sa panlilinlang ni Columbus, natanggap ng Espanya ang malaking bahagi ng bagong mundo, habang ang Portugal ay nakatanggap ng mga teritoryo sa Africa at Asia, na sinigurado ang kanilang kontrol sa ruta ng dagat patungo sa India. Formal na pinagtibay ng kasunduan ang plinano ni Columbus. Ang Espanya ay magtutuon sa mga lupain sa kanluran, hindi alam na ang kanilang tunay na layunin, ang Asya, ay mas malayo pa sa kabila ng Atlantic. Bumalik si Christopher Columbus mula sa bagong mundo pagkatapos ng kanyang unang paglalakbay noong 1492-1493. Huminto muna siya sa Portugal bago bumalik sa Espanya, kung saan ibinigay niya ang dalawang talaarawan sa hari ng Portugal at anim na kahon ang ibinaba sa daungan ng Lisbon. Ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayaring ito ay napakahalaga dahil nagdagdag ito ng panibagong tensyon sa pagitan ng Espanya at Portugal. Gumawa si Columbus ng kwento para sa mga Espanyol habang naglalayag pabalik sa Europa noong Pebrero 4, 1493. Isang malakas na bagyo ang humampas sa kanyang plota. Ang kanyang barko, ang Niña, ay nahiwalay sa Pinta at matapos ang ilang araw na binabato ng mga elemento, napilitang humingi ng tulong si Columbus sa Portugal at naniwala ang hari ng Espanya kay Columbus.
Wala ni isang ginto si Christopher Columbus na maipakita mula sa kanyang paglalakbay. Gayunpaman, sa kagustuhang maipaliwanag ang gastos sa ekspedisyon, iminungkahi ni Columbus kay Haring Ferdinand at Reyna Isabella na ang mga katutubo sa mga bagong tuklas na lupain ay maaaring gawing mga alipin na nagsasabing katumbas ng kanilang timbang sa ginto ang mga ito. Iginiit ni Columbus na ang mga inalipin na katutubo ay maaaring maging isang kumikitang negosyo, na inihaharap ito bilang isang paraan upang mapunan ang kakulangan ng mga kayamanan tulad ng ginto at pampalasa. Ginawa ito ni Columbus para iligtas ang sarili.
Nice Finger Fall Lilin Shardian. Siwang lumalela kwang kalusikian ni Columbus. Pinartois pa rin niya o sa kanyang dobleng pagkakakilanlan. Bagamat opisyal siyang naglilingkod sa Espanya, yung kanyang katapatan sa Portugal ay hindi kailanman naglaho.
Dala niya ang sikreto ng naunang mga pagkakatuklas ng Portugal sa kanyang libingan na nagpahintulot sa alamat ng kanyang pinagmulang Genoese at katapatan sa Espanya na manatili sa mga talaan ng kasaysayan.
Ngunit ang kasaysayan ay isang labirinth ng katotohanan at kasinungalingan. Sa tahimik na pasilyo ng korte ng Portugal, alam ni Haring John II ang tunay na kwento ni Christopher Columbus, ang taong bilang isang dobleng ahente ay tumulong na masiguro ang pwesto ng Portugal bilang ang nangingibabaw na kapangyarihan sa karagatan sa mundo, habang ang Espanya nang walang kaalaman ay humahabol sa isang pangarap sa kabila ng Atlantic. At kaya lumago ang alamat ni Columbus, hindi bilang ang nakatuklas ng isang bagong ruta patungo sa India, kundi bilang isang dalubhasa sa panlilinlang.
Harold Parisi Torche Falcon di Katarihinan ken Mwalamar en Frausting texto en manuscrito na natig yabisan one quenting alifar dismarian. Kramen destroyed librong Aaron tinukoy ay inilathala iis ng taong 1845. Iko de Mike Martins, ang iso nigar yung kwento.